Ang kapal ng uh, snow ulit. Balik tayo sa winter. Ala. May twenty-four, Friday. Ang kapal ito. Tinabunan ko to kahapon, kagabi. Pero natumba siya. Nasira pa ata. So, patay. Baka walang mabuo sa mga cherry natin. Ang kapal ulit ng snow. Saka hanggang mamayang ano pa to. Hanggang mamayang gabi. Pero ang maganda kasi hindi pa tayo nakapag uh, tanim. Paano na lang kung nakapagtanim tayo? Ubos sana ang ating mga tinanim. Yun lang yung isang maganda. Pero ang pangit naman kasi late na tayo ngayon sa pagtatanim. So maliban sa ating patatas kasi nakapagtanim tayo nakaraan eh. Pero baka walang mabuo sa ating mga cherry. Ay ay ay. Ano ba yan? Hindi naman siya ganun kalamig, pero nagkulay puti ulit yung ating ano, yung ating uh, garden, no. Ano na, sibuyas sana maganda na. So palibot ng ating garden. Wala talaga sigurong mabuo. Yay, sayang. Ang dami pa naman sanang bunga. Pero mukhang walang mabubuo dito ngayon. Ito, nilagyan ko ng tabon to eh. Wala rin. Kasi mahangin siya eh. Yan. Kumapal na. Say. Ay, ay, ay. Ito, wala rin itong matira siguro. Ang dami na sanang malalaki nito. Kaya lang, wala. Nilamig yan oh. Mga buo na sana yan. Patay. Sayang naman oh. Pero malay natin, bunga na sana yan eh. Ang dami sanang nabuo. Wala rin yung ating ginawang tabon-tabon. Ito. Ito lang yung nasave. Kasi maganda hindi ano, mahangin kasi rin. Kaya yung isang tabon natin doon na ano, na tangay ng hangin.
Ang lakas. Ang lakas ng snow niya. Hindi siya yung uh, snow ano, manipis. Saka lalaki ng ano, lalaki ng uh, patak niya. Kumustahin natin yung ating seedlings dito. Yun. So ayan. Buti na lang hindi pa natin itanim to. Kung itanim natin, goodbye. Ang hirap na sanang mag ano. Ang hirap na sanang magpatubo. Wala nang time. Eh. Ayan, so andyan sila lahat. Ayan. Hindi natin sila pa naitanim. Oops. Hindi pa natin naitanim yung ating mga seedlings. Kaya kahit papano ay uh, safe pa siya. Medyo nga nangulubot yung dahon kasi medyo malamig yung panahon. Pero dapat masanay kayo sa lamig. Kasi panahon dito paiba-iba. Okay naman, hindi naman na paano yung ating mga seedlings. So, okay. Yan. Nandito sila lahat pa sa garahe. Kaya okay. So, punta tayo ulit sa labas. Ito yung unang taon na nag-snow ng ano, ng uh, galing ko lang galing sa trabaho. Ayan pa yung bag ko eh. Ito yung unang panahon na nag-snow ng, ng patay, yung garlic, baka masira. Huwag lang sanang lumamig ka ano. Ayan yung garlic yun oh. Puro garlic. Garlic. Huwag lang sanang mag ano. Huwag lang sanang mag-snow uh, ng matagal at lumamig. Kasi pagka nangyari yun, patay. Sira. Kapal na oh. Yung ating strawberry natabunan na. Kapal na yung snow, yan oh. Mm. Saka ang bigat. Ang bigat ng snow. Ayan oh. Ganyan na siya kakapal. Ay. Oh. Sayang yung mga bulaklak. Ay, ganun talaga. Tayong magawa talaga dyan. Ayun, hindi nakaligtas. Ito lang yung mahirap dito. So, buti na lang talaga hindi tayo nakapagtanim. Kawawa yung ating mga halaman.
Sayang naman, baka mabuo pa. Kaya nilagyan namin ng uh, tabon yung ating mga halaman dito sa gilid. I mean sa likod. Yan. Oo, sayang kasi yung mga bulaklak. Tapos yung ibang kanina yung pinakita ko, yung mga bunga na po yun. Kaya nilagyan natin. Baka sakali lang tayo. Kasi yung snow, tatagal pa. So, tanggalin ko na ito, baka masira. Mabigat na kasi. Ayan. Oh. Kapal na yung snow. Nakaipon ng snow eh. Tanggalin natin. Yun. Ayan. Ayan. Bigat. Lamig. Ayan o. Apple. Apricot. Plum. Ayan, mga tabon sila ngayon. Pero yung dito sa likod, hindi ko na tinabunan. Yung dito po. Uy, natumba pala yung ano natin din dito. Sira din. Ay, lakas talaga nung hangin. Yan. Okay pa naman, bumukas pa. Yan o. Bumukas pa yung ating payong. Hindi pa sira. Akala ko nasira na naman. Yun. Pwede pa. Dito kasi siya galing sa ano eh. Sa Saskatoon. Yan. Sayang na naman. Ay, ay, ay. Ito muna kaya. Yan. Ito, konti lang naman ng bulaklak kaya hindi ko siya tinabunan. Yan. Kapal na oh.
Sana may mabuo pa kahit papaano. Ayan. Ang maganda lang ngayon kasi patay lahat ng lamok dahil sa snow. Sa dami ng lamok nung nakaraang linggo eh. Pero ngayon dahil nag, nag ano, nag-snow, so baka mamatay po ulit sila. Pero ayan. Aray, dulas. Tabon sila. Baka mabuhay pa. At uh, makapag ano pa tayo, makapag-harvest pa ng prutas. Ayan. Yung ating garden. Yung mga peas natin na andyan, tibay naman to eh. Hindi naman yan sila siguro basta-basta mamatay. Okay. Ayan o. Uh, lamig. Ayan. Ayan yung update ng ating uh, garden. Ngayong uh, hapon. Sana magtigil ng snow at uh, tapos ng winter. <laughs> Pero sige pa rin sila ng sige ng snow. Pero ayan. Puti ulit yung ating uh, garden.